So yun mga simple, ito na po yung panghuli. <laughs> Ayan. Dako ba niya eh. Tukan kita ni ron. Ayan mga simple, patay na ni ron. Huling kagat. Na. What's up mga simple? Ayan na naman, nagbabalik ulit si Simple Boy na maghahatid na naman ng panibagong palabas. For this video mga simple ay meron na naman tayong gagawin na mukbang. Mukbang na walang kabuluhan, puro kalokohan lang. Kung gusto nyo malaman mga simple kung ano na naman yung mumukbangin ko ngayon, samahan nyo ko ulit. Tara, let's go! At ito mga simple, yung mumukbangin ko po ngayon mga simple, itong tinatawag na Chadan! Talong po ito mga kasimple, ayan oh. Talong ha, original na talong. Ayan. Ayan, ito pa mga simple. At ito pa, ayan.
Ginagawa mo.
At ito mga simple, meron pong ipapakita sa inyo na uri ng talong na sobrang hindi ko alam kung anong maiisip nyo nito mga simple. Ayan. Ayan mga simple oh. Tingnan nyo yung hugis mga simple ha. Ayan. Oh. Ayan. Mapapaisip ka talaga nito mga simple. Ayan.
Ginagawa mo.
Ano yung naiisip nyo nito mga simple? Ayan oh. Tarantado tong talong na to. Ayan. At syempre mga kasimple, hindi mawawala yung ating sausawan. Ito mga simple, no? Suka po to mga kasimple. Ayan. Ayan, di ba? Suka. Tapos lalagyan natin ng palagi natin ginagamit na ingredients mga kasimple. Yung lagi natin ginagamit na sausawan, itong tinatawag na asin. Ayan mga simple oh. Ayan. Lalagyan natin ng asin mga simple.
Ginagawa mo.
Ayan. Patay parat na kini ron. Ayan mga simple ha. Tapos lagyan din po natin mga simple ng konting lemon o yung tinatawag na maliit na buongon mga simple para naman mas masarap yung sausawan natin. Ayan mga simple. Ayan oh. Medyo nahihinog na po to mga simple pero pwede pa to. Yan, lalagay natin.
Ginagawa mo.
Ayan. Ang sarap nito. Ayan. Maliit nga buongon nga.
Kaya simulan na po natin mga simple yung pagmumukbang ng hilaw na talong. Yan mga simple, ano kayang lasa nito? Ngayon matitikman ko na yung hilaw na talong. Kumakain ako nito mga simple, yung niluluto. Pero yung hilaw, for the first time, nagagawa ko po ito ngayon. Sausaw natin yan dito sa ating ginawang sausawan. Ayan mga simple, ano kayang lasa nito, no? Patay kita na ron. Ayan. Unang kagat. Mata sulirap. Patay. Medyo masarap, medyo hindi. Medyo kakaiba yung lasa niya mga kasimple ah. Parang ano eh, parang yung lasa niya na saging na banana. Parang ganun yung lasa. Kakaiba. Yan mga simple, napansin ko po sa sausawan ko po mga simple na ni parat man ni eh. Ang sausawan ni parat. Parata eh. Parat man din yung talong mga kasimple eh. Parat. Ano?
Ginagawa mo.
So yun mga simple, ito na po yung panghuli. <laughs> Yan. Dako arba niya eh. Tukan kita ni ron. Yan mga simple, patay na ni ron. Huling kagat. Na.
No, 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 no. <laughs>
Hindi magda mga simple. Magsuka.